Sabi nila kapag mahal mo daw, eh sabihin mo. Iparamdam mo. Pero paano nga kaya kung yung taong mahal na mahal mo ay ang mismong best friend mo? Ipagtatapat mo ba ito? O ililihim na lang? Ang kwento ni Marjorie ng Labo, Camarines Norte. Sabi niya, Paps, ako po si Marjorie ng Labo, isang empleyada at ito po ang aking kwento. Matagal na kami magkaibigan ni Mike, halos kalahati na aming buhay ay kami na ang magkasama at kilala na namin ang isa't isa. Isang araw ay inaya ako ni Mike sa madalas naming puntahan na lugar sa Bagasbas. Bes, masayang masaya ako ngayon at gusto ko na ikaw ang una kong pagsabihan. Nakangiting wika ni Mike habang nakahawak sa aking mga kamay. Ano yon? May pagtatakang tanong ko. Kami na ni Faye. Biglang napayakap si Mike sa sobrang saya. Naluluha ako ngunit hindi ako nagpahalata. Masaya ako para sa inyo. May pilit ng ngiti na lumabas o lumabas sa aking labi. Ako na yata ang pinakamaswerteng lalaki sa mundo, bes. Bakas pa din ang saya sa mukha ni Mike. Pagod na ako, umuwi na tayo. May panghihinang sagot ko. O sige, hatid na kita, may pagtatakang wika ni Mike. Matapos ang pag-uusap namin noon ay hindi na kami madalas magkita, Kuya Ray. Kahit sa Facebook, eh, bihira na rin kaming magka-chat. Hanggang dumating ang araw na ako ay magka-boyfriend. Pero hindi ko po alam, hindi ako masaya. Parang may kulang. Isang araw, nagulat ako kasi biglang bumisita sa bahay si Mike. Sabi niya, "Hi Marge! Miss na miss na kita, best friend." Nakangiting wika ni Mike. Ang sabi ko, ano ang ginagawa mo dito? Gusto lang kitang makita, bes. Ang sagot ni Mike.
Sabi ko, sus, para san pa? Wala din namang kwentang magkita, magkita pa tayo, sabi ko sa kanya. Mahalaga kasi. Biglang natigilan si Mike at hindi na niya naituloy ang kanyang binigkas na pananalita. Ano, pakiulit? Sabi ko sa kanya. Wala, sabi ni Mike. Naging emosyonal ako ng oras na yon, Kuya Ray, kaya nasabi ko sa kanya, alam mo Mike, may hiling sana ako sa Diyos. Kahit na alam kong hindi niya matutupad iyon, at di ko na napigilan ang pag-iyak sa mga oras na yon, Kuya Ray. Pumasok ako ng kwarto habang umalis na si Mike. At habang siya ay papaalis, ay sinilip ko pa rin siya sa bintana ng aking kwarto. Mula noon, wala na rin ako naging balita sa kanya. Hindi na rin niya nagawa pang magbigay ng mensahe sa Facebook o kahit man lamang sa chat o sa text. Dumating ang araw ng aming pagtatapos sa kolehiyo. Hinanap ko si Mike, ngunit hindi raw ito dumalo. Sinubukan ko siyang padalahan ng mensahe sa Messenger, ngunit tila ba nakablock na pala ako sa kanya. Nabalitaan ko na lamang na ikinasal na pala siya at sa ngayon ay may mga anak na. Hindi ko po alam kung ako po ay magsisisi kung bakit hindi ko man lang nasabi sa kanya na minahal ko siya, higit pa sa isang best friend, higit pa sa isang kaibigan. Minahal at mahal na mahal.
A talk about life. A talk about love. A talk about you. Real Talk with Paps Rey.